Isang napakagandang balita mula sa Los Angeles. Kakalabas lang ni Marcus Smart ng nakakagulat na balita na gustong marinig ng lahat. Ayon sa kanya, naabot na ng depensa ng Lakers ang tugatog nito at mas nakakagulat pa, ang pinakahihintay na kapalit ay naglalaro na nang walang nakakapansin. Lubos nitong binabago ang kalagayan ng koponan at maaaring ito na ang puntong hinihintay ng mga tagahanga. Pero sino ang misteryosong bagong pangalan na ito? At bakit ganun kalakas ang kumpiyansa ni Smart? Manatili sa akin hanggang sa huli dahil ang rebelasyon na ito ay magugulat sa iyo at maaaring magpagulo sa buong rotasyon ng Lakers. Binago ni Marcus Smart ang depensa ng Lakers at pinipilit ang pag-alis ni Maxi Kleber nang may pagmamasid kay James Wiseman. Mga napakagandang balita mula sa Los Angeles. Sa wakas ay sumabog na ang impluensya ni Marcus Smart sa koponan ng Lakers at ang tila isang simpleng sugal na mababa ang panganib ay napatunayang isa sa mga pinakatumpak na desisyon na ginawa ng front office ngayong season. Ang nararamdaman ng mga pinakamatulunging tagahanga nitong mga nakaraang linggo ay kinumpirma na ngayon ng mga numero at pagsusuri ng eksperto. Si Smart ay hindi lamang isang piraso, siya ay nagiging puso ng depensa ng Los Angeles. At iyan, mga kaibigan, ay lubos na nagbabago sa kung paano maglaro ang koponan, lalo na kapag ang rotation ay kinasasangkutan ng mga pangalan tulad ni Luka at Austin Reaves. Hoy, bansang Purple and Gold! Ito si Guilherme mula sa L A Lakers T V. At ang sasabihin ko sa inyo ngayon ay magpapaisip sa inyo ng lubusan sa kahalagahan ng pagkakaroon ng isang manlalaro tulad ni Marcus Smart sa roster. Siya ang uri ng pangalan na maaaring hindi kapahangain ng mga hilaw na istatistika, ngunit binabago niya ang ritmo ng laro. Binibigyan ng kaluluwa ang koponan at ginagawang isang labanan ang bawat posesyon. At huwag kayong umalis dahil sa dulo ng balitang ito ay may posibleng trade na maaaring magpasabog sa frontcourt ng Lakers. At oo, kinasasangkutan nito si Maxi Kleber at isang pangalan na dating pangalawang overall draft pick. Balik tayo sa mahalaga ngayon. Dumating si Marcus Smart na napapalibutan ng mga pagdududa, lalo na mula sa mga season kung saan hindi kapanapanabik ang kanyang mga numero. Ngunit ang mga nanonood ng mga laro, ang mga tunay na nakakaramdam ng laro, ay napagtanto na higit pa sa pag-iskor ang ginagawa niya. Inaayos niya ang depensa na parang isang hindi nakikitang maestro. Siya ang nagpi-pressure, nag-uudyok ng mga pagkakamali, pinipilit ang kalaban na baguhin ang kanilang plano sa laro. At kapag huminto ang opensa, hulaan kung sino ang humahawak ng bola, huminga ng malalim at gumagawa ng tamang laro? Oo, siya. Alam ng Lakers na hindi sila kumukuha ng isang scoring pro.
Alam nilang hindi siya isang pangalan para pahangain ang media, ngunit nagdala sila ng isang taong marunong gumawa ng hindi ginagawa ng iba. Depensahan ng may dugo sa kanyang mga mata, may katalinuhan at mahusay na pagbabasa ng laro. Sa bawat pagpasa ng laro, mas nagiging malinaw na akma siya sa estilo ni Luka at Reaves. Dahil habang ang dalawang iyon ay nag-oorganisa at nagtatapos, si Smart ang humahawak sa backline at lumilitaw din bilang isang option sa perimeter at sa mga defensive switch. At ang mga numero ay naroon upang patunayan ito. Kahit na hindi nakaka-score ng twenty puntos bawat laro, nakakapaghatid siya ng ten point three puntos, two point three rebounds, three point four assists, at two point three steals bawat laro. At iyon ay paglalaro na may forty-one percent na shooting accuracy. Hindi ito estadistika ng All-Star, ngunit ito ang uri ng numero na lumalabas lamang kapag ginawa mo ang kailangan mong gawin sa tamang oras, sa tamang paraan. At ang mga taktikal na pagsasaayos na dala niya kasama ang coaching staff ay nagpapataas sa antas ng depensa ng buong koponan. Isulat ang nagtitiwala ako kay LeBron kung alam mong gagabayan niya ang Lakers sa tagumpay. Pero kung hindi mo pa rin nauunawaan ang buong epekto, pakinggan ito. Kapag si Marcus Smart ay nasa court, ang koponan ay nagpapabuti sa depensa ng higit sa seventeen puntos bawat one hundred possessions. Hindi iyon isang maliit na gawa. Direktang epekto iyon. Iyan ang estadistika ng isang manlalaro na nagbabago sa antas ng isang roster. At ang pinakamaganda, malusog siya, nakakakuha ng magagandang minuto sa court, walang palatandaan ng mga lumang pisikal na problema na humahadlang sa kanyang consistency. Ang depensa ng Lakers, na sa maraming pagkakataon ay tila nawala sa coverage at mahina sa perimeter, ay nagkaroon ng pagkakakilanlan kay Smart. Ang koponan ay hindi lamang naging mas mapagkumpetensya, kundi nagsimula rin itong gumanap ng mas mahusay sa mga mahahalagang sandali. At kapag mayroon kang isang taong tulad niya na handang isakripisyo ang kanyang sarili para sa koponan, pinipilit ang bawat pasa at tumutulong pa rin sa atake sa pamamagitan ng pagbasa ng laro at matatalinong pasa, alam mong gumagana ang makina. Samantala, lumalamig na ang kapaligirang bumabalot kay Maxi Kleber. Ang Aleman, na dumating na may inaasahang maging isang opensibong outlet sa paint, ay hindi talaga naihahatid ang inaasahan. Ang pinsalang humadlang sa kanya simula noong katapusan ng nakaraang season ay nagdudulot pa rin ng mga pagdududa tungkol sa kanyang pisikal na kapasidad, at kapag naglalaro siya, ang kanyang produksyon ay malayong hindi katanggap-tanggap.
Ito ang uri ng sitwasyon na nakakabahala dahil si Kleber ay nasangkot sa isang malaking trade at sa ngayon ay hindi pa nabibigyang katwiran ang kanyang pagdating. Ang espasyo na dapat niyang ibigay ay hindi nangyayari. Ang kanyang outside shooting na siyang kanyang sandata ay nawala. At kung wala iyon, siya ay nagiging isa na lamang na katawan sa roster na walang tunay na epekto sa mga laro. Nagbukas ito ng talakayan sa loob ng front office tungkol sa pangangailangang makahanap ng bagong pangalan. At tila, ang ideyang ito ay mabilis na nakakakuha ng atensyon. Alam ng front office ng Lakers na hindi nila kayang magkamali ngayon. Malapit na sa katapusan ng karera ni LeBron, gusto ni Luka ng mga resulta at hindi tatanggapin ng mga tagahanga ang isa pang muntik na season. Ang paghahanap ng mga manlalaro na makapaghahatid ngayon ay isang prioridad. At sa kontekstong ito, nagsimulang maging tanyag ang pangalan ni James Wiseman. Ang center, na dating pangalawang pick sa draft, ay itinuturing pa ring isang hindi natapos na proyekto, ngunit may potensyal pa rin para sa pisikal at depensang epekto. Ipahayag ang Go Lakers kung sa tingin mo ay handa na ang koponan para sa tagumpay. Si Wiseman ay maaaring hindi ang malaking manlalaro na ipinangako ni Kleber, ngunit nababawi niya ito sa pamamagitan ng presensya sa paint, atletikong pagsabog, at pagnanais na patunayan ang kanyang sarili. Siya ang tipo ng manlalaro na maaari pa ring hubugin, lalo na kung ilalagay sa isang sistemang alam kung paano gamitin ang kanyang lakas at kakayahang tumalon malapit sa basket. At dahil sa kasalukuyang rotation na kulang sa mga pare-parehong pangalan sa frontcourt, may malaking posibilidad na mas babagay siya kaysa sa inaasahan ng marami. Ang mas may karanasang tagahanga ng Lakers, ang nakakita ng mga kampyonato na binuo batay sa mga detalye, ay alam na ang koponan ay nangangailangan ng isang maaasahang center, at si Wiseman, kahit nahilaw pa, ay maaaring maging ganoon sa paglipas ng panahon at pasensya. Ang pagkakaiba ay ngayon ay maikli na ang oras. Ang transfer window ni LeBron ay nagsasara na. At dahil nagbibigay na si Marcus Smart ng estabilidad sa depensa, nararamdaman ng front office na maaaring ito na ang panahon para tapusin ang puzzle. Ang posibleng pagdating ni Wiseman ay nagdulot ng mga pangamba kay Kleber na maaaring maglalaro na sa kanyang huling mga laro suot ang jersey ng Lakers. Pinag-aaralan na ng coaching staff ang mga paraan para mabawasan ang kanyang mga minuto, unahin ang mga manlalaro na may mas malaking dedikasyon at higit sa lahat, mas maayos na kalusugan. At kapag nagsimula na ang ganitong uri ng paggalaw, Ang isang trade ay usapin na lamang ng panahon, lalo na kung posible na ipatupad ang pagbabagong ito nang hindi na kompromiso ang natitirang bahagi ng roster. At sa pagitan natin, kasama si Smart na inaalagaan ang pinakamahalagang bahagi ng court at si Reaves na lumalago sa opensa, ang Lakers ay nasa isang natatanging posisyon. Hindi lamang ito tungkol sa talento, ito ay tungkol sa mentalidad. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng lahat, paglalaro na may injury, pagsasalita ng malakas sa locker room, at paghingi ng higit pa mula sa mga hindi kaparehong antas ng dedikasyon. At ginagawa ito ni Smart tulad ng ilan pang iba. Isulat ang naniniwala ako sa Lakers kung mayroon kang tiwala sa season. Siya ay naging isang benchmark. Ang uri ng manlalarong iginagalang ng locker room, pinakikinggan ng coach, at alam na ng mga tagahanga na madudumihan ang kanyang uniporme sa bawat laro. At kung mayroon mang nagdududa sa epekto, ngayon ay malinaw na ang mga numero, ang mata ng tumitingin, at ang tugon sa loob ng korte ay nagpapatunay nito. At lahat ng ito ay maaaring magpabilis ng mas mabibigat na desisyon tulad ng pagputol ng ugnayan sa mga hindi gumaganap. Sa likod ng mga eksena, may mga usap-usapan na ang pamamahala ay gumagamit ng mga partikular na laro bilang pangwakas na pagsubok para kay Kleber. Kung hindi siya magpapakita ng malinaw na pag-unlad sa mga darating na linggo, ang palitan ay dapat mangyari kahit bago pa ang susunod na window. At pagkatapos, depende sa availability, si Wiseman ay maaaring dumating sa Los Angeles ng mas maaga kaysa sa inaasahan. At para sa mga nag-iisip na hindi ito lubos na makakaapekto sa koponan, sila ay lubos na nagkakamali. Ang bawat piraso ay nakakaapekto sa rotation, sa mood, sa locker room, at sa kumpiyansa ng iba pang mga manlalaro. At dahil si Smart ay naitatag bilang isang haligi, natural lamang na ang pamamahala ay maghanap ng mga manlalaro na may katulad na profile, intensity, pisikalidad, at kabuuang focus sa laro. Iwanan ng I Trust the Squad kung naniniwala ka sa lakas ng Lakers roster. Kapit lang ng mahigpit dahil ang susunod na balita na ihahatid ko sa inyo ay tungkol sa isang nakakagulat na pangalan na tinatarget ng Lakers na kumpletuhin ang kanilang roster ng tuluyan. At hindi, hindi kayo maniniwala kung sino ang iniaalok sa likod ng mga eksena bilang isang trade asset. Kung gusto ninyong malaman kung sino ang maaaring magsuot ng lila at ginto, kailangan ninyong manatiling nakaantabay dito at kung sa tingin ninyo ay marami na ang mga ito, maghintay lamang hanggang sa makita ninyo kung ano ang mangyayari sa likod ng mga eksena. Nababalisa ang pamamahala ng Lakers at isang malaking pangalan, isa sa mga naging all-star na, ang pinag-uusapan bilang isang posibleng sorpresang karagdagan sa bagong hakbang na ito. Ang kapaligiran sa Los Angeles ay isa sa mga pinakamabigat na sitwasyon at ang anumang maling desisyon ay maaaring magdulot kay LeBron ng kanyang huling pagkakataon na mag-angat ng isa pang tropeo bago wakasan ang kanyang karera. At ikaw, ang tagahanga, ay gugustuhing malaman ito mismo bago pa ito sumabog sa media. Kaya gawin ito ngayon. Pumunta sa mga nakapin na komento at i-click ang eksklusibong playlist na may pinakamainit na balita at pinakabagong mga update mula sa aming koponan ng Lakers. Doon ko sasabihin sa inyo ang lahat. Mga pangalang pinag-uusapan, mga pagsasanay sa likod ng mga eksena, mga sekretong galaw ng management at kung sino talaga ang nasa team. At makinig, huwag palampasin. I-on ang mga notification at piliin ang opsyong lahat dahil ang susunod na sorpresa ay maaaring bumagsak anumang oras. Isulat ang Lakers to the top kung tumataya ka sa isang matagumpay na season. Ang huling yugtong ito ay nangangako na magiging makasaysayan at tanging ang mga nakadikit sa atin dito ang makakasubaybay sa lahat. I-click ang playlist, tingnan ang mga pinakabagong video at maghanda dahil ang susunod na balita ay yayanig sa locker room ng Lakers sa paraang hindi inaasahan ninuman.